Magandang araw, mga bata! Nakakita na ba kayo ng diksyonaryong kagaya nito? Mga bata, may babasahin tayong kwento. Bago basahin ito, ano-ano muna ang dapat nating tandaan kung tayo ay nagbabasa ng tahimik? Ang kwentong ating babasahin ay may pamagat na Huwag Mawalan ng Pag-asa ni Jeneline U. Trapane. Halina't sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Bakit humahangos na dumating si Mang Ador sa bahay nila Aling Elena? Ano ang sinabi ni Mang Lando sa pamilya niya pagdating ng mga ito sa ospital? Paano makatutulong ang mga anak niya sa pagtitipid? Kung isa ka sa anak niya, gagawin mo rin ba yon? Bakit? Gamit ang diksyonaryo, ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod na salita. Humahangos, nagtungo, pagsubok, pagbubutihin. Basahin ang mga sumusunod na salita at gamitin ito sa pangungusap. Malalampasan. Ang lahat ng pagsubok na pinagdaraanan ng buong mundo ay malalampasan din natin. Payapa. Masarap manirahan sa payapa at malinis na pamayanan. Maglabas ng lapis at papel at kopyahin at isulat sa patlang ang tamang sagot.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!